Taong 1830 nang magsimula ang kwento. Isang bangkay ang nakabitin sa puno sa tabi ng ilog sa isang tahimik at liblib na lugar. Walang tao, tanging hangin at kaluskos ng tubig lang ang maririnig. Ilang sandali pa, lumitaw ang ating pangunahing karakter, Augustus Landor. Nakayuko siya sa ilog, naghuhugas ng kamay. Isa siyang retiradong investigador na ngayoy namumuhay mag-isa sa isang maliit na bahay malapit sa ilog. Maya-maya, may dumating na ilang lalaki mula sa Military Academy. Lumapit sila kay Landor upang humingi ng tulong dahil ang bangkay na nakita kanina ay estudyante pala sa kanilang paaralan. Nais nila na si Landor mismo ang mag-imbestiga. Kilala si Landor bilang isang mahusay na pulis noon na nakalutas ng mga komplikadong kaso. Dahil dito, ang kapitan ng akademya mismo ang pumunta upang personal na anyayahan siya. Maging ang gobernador daw ay pumayag na siya lang ang humawak ng kaso. Ngunit sa likod ng kanyang matalas na isipan, si Landor ay isang taong wasak sa loob. 3 taon na ang nakalipas mula nang pumanaw ang kanyang asawa at ang kanyang anak na babae ay tumakas kasama ng ibang lalaki. Dahil dito, siya ay nalulong sa alak at halos araw-araw ay lango sa kalungkutan. Alam ng koronel ang pinagdadaanan ni Landor, kaya't nag-aalangan itong ibigay sa kanya ang kaso. Pero kahit may personal na sugat, tinanggap ni Landor ang hamon. Ipinaliwanag ng koronel na ang estudyanteng nagngangalang Fry ay natagpuang nakabitin noong gabi. Sa una, inakala nilang nagpakamatay ito. Ngunit nang dalhin ang bangkay sa ospital, natuklasan nilang wala na ang puso ni Fry, may kumuha nito. Dinala nila si Landor sa ospital, kung saan ipinakita ni Dr. Marquis ang katawan. Ayon sa doktor, malinis na hiniwa ang dibdib gamit ang matalim na kutsilyo at maingat na tinanggal ang puso. Nagtanong si Landor kung kailangang surgeon ang gumawa nito, ngunit sagot ng doktor, kahit sinong marunong sa anatomy ay kayang gawin iyon. Sunod, pinuntahan ni Landor ang lugar ng krimen. Naroon na ang kapitan at isang sundalo na siyang unang nakakita sa bangkay. Ikinuwento ng sundalo na habang nagroronda siya noong gabi, nakarinig siya ng malakas na sigaw. Nang sundan niya ang tunog, nakita niya si Fry na nakabitin sa puno, pero nakasayad pa sa lupa ang mga paa nito. Tinanong ni Landor kung may nakita pa siyang ibang tao sa paligid. Wala, sagot ng sundalo. Ngumiti lang si Landor at pinauwi ito. Pagbalik sa ospital, sinuri niyang mabuti ang katawan ni Fry. Nakita niya ang malalim na sugat sa likod ng ulo, pati mga gasgas sa kamay, palatandaang pinilit ni Fry na lumaban bago siya bitayin. Dito nakasiguro si Landor, hindi ito pagpapakamatay. Isa itong pagpatay. Bumalik si Dr. Marquis at nagulat na hindi niya napansin ang sugat kanina. Binuksan nila ang kamao ni Fry at natagpuan ang isang piraso ng papel na may kakaibang mga letra. Laking gulat ng doktor na hindi niya ito napansin agad. Bago umalis, pinaalalahanan ng kapitan si Landor na itago ang investigasyon. Ayaw ng akademya na masira ang reputasyon nito. Mahigpit din niyang ipinagbawal kay Landor ang pag-inom habang may kaso dahil kilala na siya sa lungsod bilang lasenggong detektib. Tinanggap ni Landor ang lahat ng kondisyon at nagsimulang tahimik ngunit masinsinang mag-imbestiga. Habang nag-ikot siya muli sa lugar ng krimen, may lumapit na estudyante ng akademya, ang pangalan ay Edgar. Sinabi nitong siya man ay nag-iimbestiga rin at naniniwala siyang isang makata ang pumatay kay Fry. Pagkatapos sabihin iyon, umalis siya at iniwan si Landor na naguguluhan.
Kalaunan, kinausap ni Landor ang constable na nagbantay sa bangkay noong gabi na ninakaw ang puso. Ayon dito, nagbantay siya hanggang 2:30 ng umaga hanggang sa may dumating na opisyal at pinalitan siya. Pero dahil madilim, hindi niya nakita ang mukha ng lalaki. Tahimik lang na nakinig si Landor, alam niyang may mas malalim na lihim ang kasong ito. Bago umalis ang constable, may sinabi siyang kakaiba. Napansin daw niya na ang opisyal na pumalit sa kanya noong gabi ay walang ranggo o badge sa balikat. Isang bagay na nakakahiyang gawin para sa sinumang opisyal. Doon lalo pang naguluhan si Landor. Upang pakalmahin ang isip, nagtungo siya sa isang bar kung saan nagtatrabaho ang bartender na si Patsy na matagal na niyang kakilala. Ngunit ngayong gabi, halatang balisa si Patsy. Nang tanungin ni Landor kung ano ang problema, sinabi ni Patsy na kilala niya si Fry at labis siyang nalungkot sa pagkamatay nito. Ngunit ang nakakagulat, kaunti lang daw sa loob ng akademya ang nakakaalam tungkol sa pagkamatay ni Fry. Kaya nagtaka si Landor kung paano ito nalaman ni Patsy. Itinuro ni Patsy ang isang lalaking nakaupo sa dulo ng bar, si Edgar, ang estudyanteng minsang nagsabi kay Landor na ang pumatay kay Fry ay isang makata. Lumapit si Landor at tinanong siya kung bakit niya nasabi iyon. Sa lasing na tinig, sagot ni Edgar, "Dahil tanging isang makata lang ang makakaisip ng krimeng kasing tula ng pagnanakaw ng puso." Ngumiti siya at idinugtong, "Ako'y isang makata rin. Alam ko kung paano mag-isip ang isang makata." Alam ni Landor na lasing si Edgar, kaya tumayo na sana siya, pero bago siya umalis, bumulong si Edgar may sikreto raw siya. Kamakailan, nag-away si Fry at ang kanyang roommate, ngunit walang nakakaalam kung bakit. Kinabukasan, ipinatawag ni Landor at ng kapitan ang dalawang sundalo, isa rito ang roommate ni Fry. Nang tanungin, itinanggi ng lalaki na seryoso ang kanilang alitan. Sinabi niyang napasama lang daw si Fry sa maling barkada at tinangka lang niyang ituwid ito. Nagkaroon lang sila ng kaunting pagtatalo. Ngunit hindi raw niya alam kung sino ang mga masasamang kaibigan na iyon. Matapos kunin ang pahayag, pinauwi siya ni Landor. Sunod niyang kinausap si Stoddard, ang huling taong nakakita kay Fry bago ito namatay. Ayon dito, parang nagmamadali raw si Fry nung gabing iyon, palihim na umiiwas sa mga opisyal. Sinabi lang nitong may mahalaga siyang pupuntahan. Habang nagkukwento si Stoddard, namutla ang kanyang mukha, bagay na hindi nakalampas sa mga mata ni Landor. Alam niyang may tinatago ito, ngunit dahil hindi maganda ang pakiramdam ni Stoddard, pinayagan niya itong umalis. Maya-maya, dumating ang isang opisyal na may dalang balita, may pumatay daw sa isang baka at kambing kagabi, at tinanggal din ang mga puso nito. Sa galit, ipinag-utos ng kapitan ang lockdown ng buong akademya. Ngunit palihim na nagkita sina Landor at Edgar sa labas ng paaralan. Akala ni Landor, kilala ni Edgar si Fry. Ngunit sinabi nitong hindi niya ito kailanman nakilala. Doon inanyayahan ni Landor si Edgar na magtrabaho silang magkasama para lutasin ang kaso. Agad namang pumayag si Edgar. Ibinigay ni Landor ang liham na natagpuan sa kamay ni Fry at hiniling na subukan niyang basahin o buuin ang mga salitang hindi maintindihan. Kinagabihan, pumunta si Edgar sa bahay ni Landor dala ang resulta. Ayon sa kanya, ang mismong mamamatay tao ang sumulat ng liham imbita ito para sa lugar kung saan siya papatayin, sa ilalim ng dahilan ng mahalagang usapan. Ibig sabihin kilala ni Fry ang kanyang mamamatay tao, kaya siya pumunta ng walang pagdududa.
Na-impress ni Landor sa deduksyon ni Edgar, kaya't magkasama silang nagpatuloy sa pagdedecode. Pagkaraan ng mahabang oras, napagpasyahan nilang isang babae ang posibleng nagsulat ng liham, sapagkat sino pa nga ba ang pupuntahan ng isang binatilyo ng hatinggabi kundi isang babae? Dito, ibinahagi ni Edgar ang isang kakaibang kwento na namatay raw ang kanyang ina 20 taon na ang nakalipas. Ngunit naririnig pa rin niya itong bumubulong ng mga tula gabi-gabi. Isinusulat daw niya iyon sa kanyang diary. Isang umaga, nagsulat siya ng tula tungkol sa malungkot na dalagang nagkasala at nang araw ding iyon, nakita niya ang isang babaeng kamukha ng nasa tula. Naniniwala siyang iyon ang babaeng pumatay kay Fry. Hindi makapaniwala si Landor. Para sa kanya, tila nababalisa si Edgar. Kinagabihan, habang yakap niya si Patsy, tinanong niya ito tungkol kay Edgar. Ngumiti si Patsy at sinabing si Edgar ay mabait, ngunit nag-iisa ulila at walang pamilya. Kaya't iniisip niya pa rin kasama niya ang ina para hindi siya tuluyang malungkot. Dahil dito, naantig si Landor. Alam niya ang pakiramdam ng pagiging nag-iisa. Kinabukasan, habang nasa ospital, bigla siyang napatigil at napaisip. Bakit nga ba may kukuha ng puso ng tao? Matagal siyang nagmuni-muni hanggang sa mapagtanto niyang maaaring may kinalaman ito sa itim na mahika. Sumulat siya kay Edgar at pinapunta ito sa lumang abandonadong bahay. Doon, nakakita siya ng mga simbolong demonyo patunay ng mga ritual ng itim na mahika. Pagdating ni Edgar, ipinaliwanag ni Landor ang kanyang natuklasan. May taong kumukuha ng mga puso ng tao at hayop para sa madidilim na ritual. Dinala nila ang kaso sa isang kaibigan ni Landor na eksperto sa okulto. Pinakuha sila nito ng isang libro mula sa istante, isang aklat na isinulat ng kilalang manghuhuli ng mangkukulam. Nakalagay doon na isa sa mga ritual upang malugod ang dyablo ay ang pag-aalay ng puso ng taong binitay. Isinalaysay pa ng kaibigan na may isa pang sikat na witch hunter noon, si Henry Clare, na nakapatay ng mahigit 700 mangkukulam at nagsulat din ng lihim na aklat ng immortalidad, ngunit hanggang ngayon, walang nakakaalam kung nasaan iyon. Pagkatapos nito, inutusan ni Landor si Edgar na makihalubilo sa mga sundalo at alamin kung sino sa kanila ang may alam tungkol sa black magic. Sinunod ni Edgar ang payo. Nakipagkaibigan siya sa ilang kadete at natuklasang ang anak ng doktor na si Artemis ay may alam tungkol sa itim na mahika. Nakipaglapit si Edgar kay Artemis hanggang sa maging magkaibigan sila. Isang araw, inanyayahan siya ni Artemis sa isang party at agad niyang ipinaalam iyon kay Landor. Mula noon, sina Landor at Edgar ay nagsimulang tutukan si Artemis. Sa gabi ng party, nakisama si Edgar sa mga kaibigan ni Artemis. Pinahanga sila sa pamamagitan ng kanyang mga tula. Habang nag-uusap, nalaman niya na sina Artemis at Bellinger ay malalapit kay Fry. At minsan daw ay umiibig si Fry sa kapatid ni Artemis, ngunit niloko siya nito. Habang mahimbing na natutulog si Landor, bigla niyang narinig ang mahinang pag-iyak ng isang babae. Nang sundan niya ang tunog, laking gulat niya nang makita ang sarili niyang anak na umiiyak sa dilim. Nanginginig siya sa emosyon, pero paglapit niya, bigla na lang itong naglaho. Hindi niya napigilang mapaluha, muling sumabog ang kirot ng pagkawala ng kanyang anak.
Mula nang mawala ito, madalas na siyang makaranas ng ganitong mga kakaibang sandali. Kinabukasan, sa libing ni Fry lumapit ang ina nito kay Landor. Ibinigay niya ang diary ng anak, umaasang makakatulong iyon sa investigasyon. Pagbukas ni Landor, napansin niyang lahat ng nakasulat ay nasa isang misteryosong code, hindi madaling intindihin. Pero nagsimula pa rin siyang subukang i-decode ang bawat linya. Samantala, si Edgar naman ay naging malapit kay Leah, ang kapatid ni Artemis, ang parehong babaeng nakita niya noon sa labas ng kanyang bintana. Inimbitahan ni Edgar si Leah na magkita sa isang liblib na lugar sa layuning makilala pa siya bilang bahagi ng investigasyon. Pero pagharap niya kay Leah, agad siyang nabighani sa ganda at inosente nitong aura. Habang nag-uusap sila, biglang bumagsak si Leah at nagkikisay isang matinding atake ng epilepsy. Nataranta si Edgar, pero makalipas ang ilang sandali, kusa ring kumalma si Leah. Habang nangyayari ito, sa kabilang banda naman, nagtagumpay si Landor na unti-unting maintindihan ang mga nakatagong salita sa diary ni Fry. Kinagabihan, habang pauwi si Edgar, naramdaman niyang may sumusunod sa kanya. Paglingon niya, walang tao. Ngunit biglang sumulpot si Bellinger at marahas siyang sinunggaban, tinakot siyang lumayo kay Leah. Seloso pala ito at lihim na umiibig din kay Leah. Sa gitna ng gulo, dumating si Landor at pinagsabihan si Bellinger hanggang sa ito'y umalis. Galit na galit si Edgar. Sinabi niya kay Landor na kapag muling humadlang si Bellinger sa kanila ni Leah, papatayin niya ito. Pinakalma siya ni Landor, pilit na pinapaintindi ang sitwasyon. Kinabukasan, may nakarating na balita na nawawala raw si Bellinger. Agad na sumama si Landor sa kapitan at mga sundalo upang maghanap. Ilang oras lang, natagpuan nila si Bellinger nakabitin, katulad ng sinapit ni Fry. Wala rin itong puso. Pagdala sa ospital, sinabi ni Dr. Marquette na iba ang gumawa ng pagpatay na iyon dahil magkaibang magkaiba ang sugat sa dibdib nina Fry at Bellinger. Ang pinakanakakagulat pa, ginawang inutil si Bellinger bago pinatay. Dahil dito, nagalit ang kolonel kay Landor at kinwestiyon ang kanyang kakayahan. Ibinunyag naman ng kapitan na pinaghihinalaan na niya si Edgar. Ayon sa kanya, noong hapunan, hayagan daw na sinabi ni Edgar sa mga sundalo na may galit siya kay Bellinger at kaya niya itong patayin. Pinagtanggol ni Landor si Edgar, sinabi niyang mabait itong bata at marahil ay nasabi lang iyon sa galit. Ngunit mas lalong nagulat si Landor nang sabihin ng kapitan na minsan na ring nakipag-away si Edgar kay Fry noong nakaraang tag-init. Lalong naguluhan si Landor. Hindi ba't sinabi ni Edgar na hindi niya kilala si Fry? Agad niyang pinuntahan si Edgar at inusisa ito ng galit. Ipinaliwanag ni Edgar na marami na siyang nakaaway sa akademya dahil madalas siyang pagtawanan. Pero aniya, hindi niya kailanman pinairal ang paghihiganti. Sa mga salitang iyon, tila muling naniwala si Landor na inosente si Edgar. Kinagabihan, inimbitahan sila ni Dr. Marquette sa isang hapunan bilang paggunita kay Bellinger. Habang kumakain, naging bastos si Artemis kay Landor, hinihinala kasi nitong siniyasat ni Landor ang kanyang kwarto. Dahil dito, umalis ng galit ang ina ni Artemis, pati si Leah. Humingi ng tawad ang doktor at inalok si Landor ng inumin. Habang naghahanda ito, napansin ni Landor ang isang librong may kinalaman sa mahika sa estante ng doktor. Dahil dito, nagsimulang magduda si Landor. Tinanong niya kung may sakit ba ang anak nitong si Leah. Ibinunyag ng doktor na may kakaibang karamdaman ito, isang matinding takot na palaging bumabalot sa kanya, kaya't hindi pa siya nakakapag-asawa.
Dumating si Artemis para yayain silang pakinggan si Leah na tumutugtog ng piano. Ngunit nagkunwaring lalabas lang para magpahangin si Landor ang totoo, sinamantala niyang saliksikin ang silid ni Artemis. Habang si Landor ay abala sa paghahanap, si Edgar naman ay tila nalulong sa bawat nota ng tugtog ni Leah. Lubos na siyang nahulog sa dalaga, handa siyang gawin ang kahit ano para sa kanya. Sa silid ni Artemis, natagpuan ni Landor ang isang Amerikana na walang ranggo sa balikat kapareho ng inilarawan ng gwardyang nagsabi na ang opisyal na nagbigay sa kanya ng pahinga ay walang ranggo sa balikat. Lumabas si Ginoong Marquette at nagulat din sa nakita. Pagbaba nila, sinabi ng doktor na pagmamay-ari iyon ng kanyang yumaong kapatid at hindi niya alam kung bakit nasa kwarto ni Artemis. Bago pa makapagsalita si Artemis, dumating ang kapitan dala ang balitang isa na namang sundalo ang nawawala. Si Stoddard, ang huling nakitang kasama ni Fry. Agad silang nagtungo sa kwarto ni Stoddard. Pagkatapos ng masusing paghahanap, sinabi ni Landor na hindi ito dinukot, tumakas ito ng kusa dahil pati mga gamit niya ay wala na. Doon niya napagtanto, sina Stoddard, Bellinger at Fry ay magkakaibigan. Matapos makita ni Stoddard kung paano brutal na pinatay sina Fry at Bellinger, kinain siya ng takot, pakiramdam niya siya na ang susunod. Kaya nagpasya siyang tumakas bago pa siya matulad sa kanila. Dahil naman sa Amerikana na natagpuan sa kwarto ni Artemis, nagsimulang pagdudahan ng lahat na siya ang tunay na salarin. Pero kahit ganon, wala pa ring matibay na ebidensya si Landor, kaya humingi siya ng karagdagang oras sa kolonel upang ipagpatuloy ang investigasyon. Samantala, si Edgar ay nagtungo kay Leah upang iparinig ang kanyang tula. Sa kabilang dako, bumisita si Landor sa kanyang kaibigan at doon niya nalaman ang mas nakakagulat na katotohanan: ang mayakda ng librong tungkol sa immortalidad, si Henry L. Cleric, ay isa palang sumasamba sa dyablo. Ipinakita ng kaibigan ni Landor ang larawan ni Henry at bigla siyang napaisip nakita na niya iyon dati. Agad siyang nagtungo sa bahay ng doktor dahil doon niya unang nakita ang parehong larawan at ang librong may kinalaman sa itim na mahika. Dahil dito, nagsimulang maghinala si Landor na ang buong pamilya ng doktor ang nasa likod ng mga kakaibang pangyayari sa akademya. At nang hawakan niya mismo ang aklat, nakumpirma niyang isinulat nga ito ni Henry. Tinakot niya ang doktor at pinilit na aminin ang katotohanan. Sa takot, nagsimulang umamin ang doktor, sinabi niyang may malubhang karamdaman ang anak niyang si Leah. At ayon sa mga pagsusuri, 3 buwan na lang daw ang natitira sa kanya. Sinubukan na raw nila ang lahat ng lunas ngunit walang gumana. Hanggang isang araw, sinabi ni Leah na kinausap siya ng kanilang ninunong si Henry at ibinahagi rito ang isang ritual na makapagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ayon sa doktor, matapos nilang isagawa ang ritual, unti-unting gumaling si Leah. Dahil dito, buong pamilya na nila ang nalulong sa ritual na iyon. Habang ipinapaliwanag ito ng doktor kay Landor, sa kabilang banda, abala naman si Leah, ang kanyang ina, at si Artemis sa pagsasagawa ng huling bahagi ng ritual. Dinala ni Leah ang walang malay na si Edgar sa isang lumang bahay at inihanda ito bilang alay. Hawak niya ang puso ni Fry at inialay ito sa dyablo. Pagkatapos ay ipinahid ang dugo ni Edgar sa kanyang noo at nagsimulang bigkasin ang orasyon.
Habang nangyayari ito, nalaman ni Landor mula sa doktor na nasa panganib si Edgar, kaya dali-dali siyang tumakbo patungo sa lumang bahay. Sa loob, unti-unti nang nagkakamalay si Edgar. Alam niyang papatayin siya ni Leah, ngunit dahil sa labis na pagmamahal, handa siyang ialay ang sarili upang mabuhay ang babaeng mahal niya. Habang nagdarasal si Leah, dumating si Landor. Nagulat ang tatlo at tinakot siya gamit ang patalim. Biglang nahulog ang kandila at nagliyab ang buong bahay. Nagkaroon ng matinding suntukan sa pagitan ni Artemis at Landor habang patuloy pa rin sa orasyon si Leah. Ngunit isang nagliliyab na biga ang bumagsak sa kanya, nagdulot ng malubhang sugat. Tumakbo si Artemis upang iligtas ang kapatid, kaya sinamantala ni Landor ang pagkakataon para buhatin si Edgar palabas ng nasusunog na bahay. Sa loob, tinangka pa ni Artemis at ng kanyang ina na iligtas si Leah. Ngunit gumuho ang apoy na kisame at natabunan silang lahat. Nailigtas ni Landor ang asawa ng doktor, ngunit sina Leah at Artemis ay nasunog ng buhay. Sa pagpanaw ni Leah, lubos na nasaktan si Edgar. Matapos ang insidente, dinala siya sa ospital ng akademya at tuluyang gumaling. Umalis naman si Dr. Marquis sa serbisyo. Nagpasalamat ang kolonel at kapitan kay Landor sa paglutas ng kaso at humingi ng tawad sa pagdududa sa kanya. Pag-uwi ni Landor, akala niya tapos na ang lahat, ngunit ilang araw ang lumipas, dumating si Edgar sa kanyang bahay. Ganap na siyang gumaling, ngunit galit ang kanyang dala. Sinabi niyang natuklasan niya ang sikreto sa likod ng pagkamatay ng anak ni Landor. Ipinakita niya ang liham na minsang ibinigay ni Landor sa kanya, kaparehong-kapareho ito ng sulat na natagpuan sa kamay ni Fry. Ibig sabihin, si Landor mismo ang nagsulat ng paanyayang iyon at siya ang pumatay kay Fry. Nag-imbestiga si Edgar at nalaman mula kay Patty ang buong kwento. Isang gabi, habang pauwi ang anak ni Landor mula sa isang salo-salo, ginahasa siya ng tatlong kadete mula sa akademya. Sa sobrang kahihiyan at trauma, pinili ng anak ni Landor na tapusin ang sariling buhay sa pamamagitan ng pagtalon sa bangin. Nang malaman ito, napuno ng galit si Landor. Kinuha niya ang kwintas na iniwan ng anak, palatandaan na isa si Fry sa mga salarin. Sa ngalan ni Patty, sumulat siya ng pekeng liham upang mahikayat si Fry na lumabas ng akademya. Nang magtagpo sila, pinatumba niya ito at sabay binitay. Sinubukan niyang alamin ang pangalan ng iba pang kasabwat, ngunit tumanggi si Fry. Nang marinig ni Landor na may paparating, agad siyang tumakas. At sa mismong gabing iyon, ginamit ng pamilya ng doktor ang katawan ni Fry para sa kanilang ritual na tila tumulong pa kay Landor upang maitago ang kanyang krimen. Nang italaga siya ng kolonel bilang tagapag-imbestiga sa kaso ni Fry, ginamit niya ang pagkakataon upang itago ang katotohanan. Nilinlang niya ang lahat sa pamamagitan ng pagbibintang sa itim na mahika at maging siya mismo ang kumuha ng mga puso ng hayop upang magmukhang totoo ang teoryang iyon. Habang binabasa niya ang diary ni Fry, natuklasan niya ang pangalawang salarin, si Bellinger. Pinaslang niya ito sa parehong paraan upang mapaniwala ang lahat na gawa pa rin iyon ng kulto. Bago siya tumakas, nakuha niya mula kay Bellinger ang pangalan ng ikatlong salarin, si Stoddard. Ngunit bago pa niya ito maabutan, tumakas na ito dala ng matinding takot. Tinanong siya ni Edgar kung bakit hindi niya tinapos ang paghihiganti. Sagot ni Landor, wala na siyang lakas ng loob upang pumatay muli.
Ang tanging hangad na lamang niya ay mabuhay si Stoddard na tinatabla ng konsensya habang buhay. Sa ganitong paraan, matagumpay na nakapaghiganti si Landor habang nililinlang ang buong akademya. Wala siyang pinagsisihan dahil para sa kanya, ginawa niya iyon alang-alang sa kanyang anak. Ngunit para kay Edgar, wasak na ang puso, lalo pa at patay na si Leah. Dinala niya sana ang mga ebidensya sa kolonel, ngunit sa huli, pinili niyang sunugin ang mga ito. Naisip niyang sapat na ang sakit na naranasan ni Landor at hindi na kailangan pang dagdagan. Sa huling sandali ng pelikula, makikita si Landor na nakatayo sa tuktok ng bundok, nakatanaw sa kalangitan, tila handa ng muling makapiling ang kanyang anak sa kabilang buhay. At dito nagtatapos ang kwento natin ngayon. Kung nagustuhan mo ang video na to at nadala ka sa istorya, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood.